Hello, good day po sa inyong lahat at welcome to my channel. Ako po si Sharon. Sa mga lagi pong or mga nakasuporta na po sa aking channel, maraming salamat po. At sa mga bago pa lang nagagawi, um, please don't forget to subscribe and support my channel. Ngayong araw po ato na ito ay may nakita po ako na um, tanong. Sabi niya dito ay nak- nakabuo-buo din po ba yung dugo nyo kapag nakaupo o nakahiga kayo tapos bigla kayong tatayo? So, nag-worry kasi siya. So, bago siyang panganak. And, um, yung unang regla niya is nag-worry siya dahil buo-buo yung dugo na lumalabas sa kanya. Di ba gano'n naman yun? Kahit di ba regla mo, kahit nagre-regla ka, um, kahit ka nakahiga, nakatayo, nakaupo, kusang dumadaloy yung dugo. So, lalo na pag ganyang first uh, mens mo after manganak. Kasi yung, yung aking experience about that, na C S kasi ako, so after a month or two, nagkaroon na ako ng regla at halos isang buwan akong dinudugo at sobrang lakas. Um, hindi na kinakaya ng napkin talaga. So ang ginagamit ko ay um, diaper, adult diaper na. Um, minsan adult diaper or kaya yung sobrang, sobrang ano, yung mahabang napkin for maternity napkin, parang ganun. Pero minsan hindi talaga din kinakaya ng maternity napkin. So talagang nag, uh, nag, ano pa ako, diaper talaga ako nun. So, natatakot siya kasi buo-buo daw yung dugo. So, yung nangyari sa akin, ganun-ganun din. Kaya, that time din sobrang worry ako dahil halos continuous yung pagdudugo niya. Sabi ko, ano ba to? Hindi ito natatanggal or hindi, hindi talaga tumitigil ng tigil yung dugo. As in, continuous siya. Malakas talaga. Pero kasi, kung bago kang panganak at first regla mo, talagang nilalabas niya lahat ng mga naiwang duming dugo sa matres mo. Kaya sobrang lakas. At ganun din, kasi C S ako, siguro yung mga dugo mo, yung sa operasyon mo, ganun din lumalabas um, ng todo-todo. Kaya, kung nag-worry siya, don't worry. Um, mga ilang, siguro in time din, titigil at titigil din yan. Kasi ako almost um, a month talaga na Tuloy-tuloy ang dugo. Kala ko, ano, mauubusan na ako ng dugo or what eh. Pero sobrang dami talaga. Nakakatakot at nakaka-worry talaga. Pero um, nawala rin naman siya. After siguro ma-clear lahat ng dugo sa loob ng matris mo, um, mawawala rin siyang kusa. At babalik na rin yung iyong regla sa normal. Pero usually, minsan, kunyari, niregla ka lang una, after mong manganak, mga ilang buwan, titigil na naman siya ulit. Tapos, tsaka ulit ka rereglahin. So, hindi siya nor- natural na babalik na every month, ganon. May mga babae din na nireglang ganyan, tapos after six months ulit, magkakaroon ng regla. Or yung iba naman talagang um, tuloy-tuloy na yung normal na yung pagdaloy ng regla nila every month. So, depende sa babae. So, ang payo ko sa kanya, kung sino man nag, ano, nag-question ito, um, huwag kang masyadong mag-alala kasi naranasan ko rin yan. Sobrang daming dugo, nakakatakot talaga at buo-buo. Buo-buo talaga. So, don't worry, makiklear din lahat yan kung ano man yung mga naiwang dugo sa loob ng matres mo. So, yun din sa mga ngayon na nakakaranas ng ganyan sitwasyon, um, give it a time, magkakaroon, magiging normal din or titigil din yung pagdudugo. Pero kung nakita mo na parang nahihilo-hilo ka na or hindi na talaga, meron ng kakaiba kang nararamdaman, parang hindi na kinakaya ng katawan mo. Um, maybe siguro sobrang nahihilo ka na or hindi ka na makahinga. Yung mga ganong condition ba, it's better na to go to the doctor para matignan ka talaga. Baka malay mo may iba pa palang condition. Pero usually, yung ganong buong buo na, na, na dugo after manganak tapos unang regla, parang normal naman yung napagdadaanan ng iba. So, ayun lang. So, wag masyadong ma-stress kasi yun pa kasi buntis ka tapos nag-aalaga ng baby tapos lagi ka pang puyat. So, yung stress level talaga ng mommies ay sobra-sobrang taas. So, nakaka, um, dagdag din yung stress sa pagdudugo ng um, sobra-sobra. So, don't worry, matatapos din yan in time. Ayun. So, sana nasagot ko yung kasagutan, ay katanungan na yon. And thank you very much. Please don't forget to subscribe to my channel. Thank you. Bye!